Magandang umaga po. Uh, dito naman tayo sa divination talk natin. At salamat sa mga taong naging way na sila yung naging daan na hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin yung talk natin. Uh, natigil ng konti yung talk natin dahil uh, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-isip, makapag-reflect at makapag-aral ulit. Uh, kagaya ng dati, yung audience natin ay same pa rin. Pero ngayon, uh, mas nakafocus tayo ngayon sa, hindi kasi ito universal yung ano natin, hindi ano. Ngayon, may direction tayo na yung focus natin is pang limit lang sa uh, local. Ibig sabihin, uh, wala po tayong plan na magkaroon ng, hindi po ito nakadesign yung, or ang purpose ng talk na to is hindi po para sa mga mga foreign or mga mga tao sa ibang bansa. Nakafocus lang po ito sa local. Ibig sabihin, pang Pilipino lang. Okay? Hindi po tayo uh, bias. Ang ano lang natin is uh, para mas ma-educate natin or madagdagan natin yung kaalaman ng mga kapwa natin na Pilipino dahil uh, uh, yung mga foreigner or mga mga nakapag-aral sa labas o mga tagalabas ng bansa natin is uh, marami silang alam at uh, masyadong accessible sa kanila yung mga kaalaman. Minsan, <laughs> ang tingin sa atin is uh, backward, uh, paurong yung kaalaman natin. Kung titingnan natin, medyo kulang nga tayo ng kaalaman. So, sana po itong talk na, to, na ito is uh, makadagdag sa kaalaman natin. Yung divination arts na sinasabi natin is uh, napakahalaga po ng, ano, ng kaalaman na to. Ngunit, Ang kaalaman na to is naging uh, limited na uh, yung scope niya. Para na naging business yung labas niya. Yung divination arts po, hindi po ito profession or occupation or para may makain lang. May ma magkapera ka para maibayad sa rent ng bahay, pambili ng pagkain, alam mo yung mga, mga luho mo minsan. Hindi po. Divination arts po ito. Ibig sabihin, divine po. Ah, sagrado po ito. So, hindi po natin pwedeng gawing uh, hanap buhay yung mga sagrado na bagay. Calling po ang tawag dito. Ah, tinatawag po tayo sa calling na to. Kaya kung hindi ka po tinawag, maramang uh, pera yung o gawin mong hanap buhay ito. Para kang ano, isang religious leader na ginawa mong negosyo yung katuruan ng uh, uh, tinatawag nating Diyos. Ang purpose po ng divination arts, kahit anong arts sa divination, ay para mag-serve sa, makatulong sa kapwa natin. Okay. Give and take daw sabi nila. Okay. So, tama yan. Pero yung concept natin minsan ng, yung pagkaintindi natin minsan ng give and take is uh, uh, para kang ano, uh, nag-deposit ng piso para lumabas yung sampung piso. Tama nga. Ganun nga minsan sa nature. Pero, kung titingnan natin yung design ng nature, hindi po ganyan. Free po yung nature. Kailangan mo lang mag, uh, ano, mag, mag, uh, lagay ng konti. Or kailangan mo mag, magtiwala sa cycle ng nature at saka yung resources lala, kusang lalabas yan. Merong mga uh, spiritual groups na gano'n yung klaseng practice nila. Pero minsan, yung katuruan ng iba is uh, kailangan mo talagang mag eh, gumamit ng uh, alam mo na, finances mo uh, para na uh, mag-multiply. Uh, uh, ma- dahil minsan ito sa medyo maling pagkaintindi ng spiritual principle. Yung spiritual principle, bro, uh, wala po itong connection sa ano material na uh, mga demands natin.
Uh, yung minsan, uh, may kasabihan tayo na yung kingdom ni God, hanapin daw natin at saka yung lahat na bagay ibigay sa atin. Iba po yung ibig sabihin nun, hindi po material. Kasi ang kung pag-aralan natin ng maayos, yung material creation po, hindi po part ng creation ng Godhead yan, ng Supreme. Part yan ng creation ng tao. Naging, na-develop yung, nangyari yung material creation dahil sa tao, hindi po sa Godhead. Yung, yung papel ng Godhead is mag-create ng spiritual laws, spiritual principle. Tayo po yung gumagawa niyan ng mga material na bagay. Kaya minsan na sinaswap natin o pinaghalo-halo natin yung idea na yan. Uh, yung kaya dyan pumapasok yung maling pagkaintindi na uh, mag-pray ka lang, mag-ask ka kay God, bigay niya sa'yo yung material. Uh, or material naman yung uh, lahat ng material mo ibibigay ni God. Hindi po yan. Sa kingdom ni God po, walang material na bagay. Kaya hindi po yan. Dahil naging karoon ng ganong klaseng pagkaintindi dahil yung tao mismo na nagbabasa o nag-aaral ng principles ng spiritual laws na yan, masyado siyang materialistic. Kaya pinipilit niyang ipasok yung idea ng materialism sa spiritual principle. Yung isa pa pala na i-ano natin, introduce natin sa later on sa mga talk natin is lahat po ng mga teachings na pumasok sa atin, especially yung Vedic at saka Islamic na mga teachings, meron pong Christian influence. So kung yung idea natin ng Christian influence is materialistic, yung understanding, yung pagkaintindi natin ng Islamic at saka Vedic or Hindu yung tawag nila na influence is materialistic din. Ah. Akala ng iba, yung Garden of Eden is material. Kaya hinahanap ngayon yung material na Eden. Wala naman silang nakuha. Kaya ang nakakatuwa minsan is yung Sabi ng mga scholars, mga matatalino is anthropomorphic yung pagkaintindi natin sa Supreme dahil ginawa natin siyang tao. Ginawa natin siyang materialistic. Wala pong connection sa materialistic influence yung Godhead. Tayo po yung gumawa niyan. Kinreate natin yung material world na to dahil sa material desire natin. Wala pong material desire yung spirituality. Kaya makikita mo yung adulterated or corrupted na uh, teachings at understanding kasi pinaghalo-halo yung materialism at spiritualism. Hindi mo pwedeng ihalo yan. Uh, kasi kung pwedeng ihalo, pwede nating dalhin yung material resources or pera sa spiritual world. Hindi po pwede. Wala po silang connection. Iba po yung currency sa spiritual world. Yung currency po sa spiritual world is love or pagmamahal. Hindi po iyan nakikita sa material world unless na nakapag-decide ka na yun yung direksyon ng buhay mo. Hindi po pwedeng, as an example, hindi mo pwedeng bigyan ng material value yung love. Pag lumabas ka sa spiritual principle, automatic sa material ka papasok. Okay? So, ulitin ko, yung mga interpretations at teachings ng uh, ibang mga spiritual culture, may Christian influence yan. So, para makuha natin ng maayos yung idea, kailangan may tamang grasp tayo sa spiritual teachings ni Master Christ. Hindi sa dogma or doctrine. Yung doctrine, pinasok ng tao para ma-justify yung materialism niya. Hindi po yan kasama sa teachings. Okay. Tingnan nyo na lang po yung Beatitudes at saka yung Lord's Prayer. Okay? Walang material dyan. Ha? Hindi po tinapay yung bread dyan. Okay? So, I hope so may napulot kayo at uh, dagdag sa kaalaman. Ituloy na lang po natin ito sa mga next na mga talk natin. At uh, ipagpaumanhin niyo po na hindi na po tayo mag-live, mag-recording na lang. Thank you sa pakinig.